Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Uh, pag-uusapan natin yung nangyari kay Victor Joel Ayson, ano?
Mm-mm.
Yung uh, pumanik sa Mount Maculot at uh, nadisgrasya.
Mm-mm. So, yun yung mga pag-uusapan natin dahil doon sa mga nahihilig dito sa mga ganitong aktibidad, ano ba yung mga dapat ho natin tandaan para maging safe tayo na nagagawa natin yung activity na pag-akyat, pag-akyat sa mga bundok, pero kailangan eh, yung atin hong kaligtasan eh, na isa sa alang-alang din natin.
Oo. Tandaan. Pagka daw gusto mong hanapin ang sarili mo, umakyat ka ng bundok.
No? Mm. Eh, nahirap nga eh. Kasi nga eh, baka nga may mangyari sa'yo. Kung talaga safe nga ba yun na gusto mo.
Oo. Ayun, kailangan may kasama ka.
Oo. Sa mga gusto makasali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede nilang tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Alamin natin ang pinakahuling balita sa burol ng mountaineer na si Victor Joel Ayson na dalawang linggong nawala bago nahanap sa Mount Maculot sa Batangas. Nakatutok dyan natin kasamang si Mav Gonzales. Mav.
Susan, Joel, nakalagak na nga ngayon ng abo ni Victor Ayson, ang mountaineer na nawala sa Mount Maculot noong Easter Sunday dito sa Mount Carmel Parish sa Quezon City. Bagamat ipinagluluksa ang pagkawala ng isang mahal sa buhay, parang nabunutan na rin daw ng tinik ang mga kaibigan at kamag-anak ng mountaineer na si Victor Joel Ayson. Matapos kasi ang mahigit dalawang linggong paghahanap, natagpuan na ang labi ni Victor sa Mount Maculot sa Cuenca, Batangas. Kwento ng kasamahang mountaineer ni Victor, nanggaling pa ang grupo nila sa isang hike sa Romblon noong Martes Santo. Nagdesisyon daw si Victor na tumuloy ng Mount Maculot ng linggo dahil gusto nitong sulitin ang bakasyon.
Nag-solo hike siya doon. Uh, he's a seasoned hiker kasi madalas talaga siya. Actually, uh, itong buong two thousand thirteen, lahat ng weekends niya nakaplan na for hikes.
Sa ngayon, pampalubag loob daw sa mga kaanak at kaibigan ni Victor na nasawi siya habang ginagawa ang bagay na talagang nagpapasaya sa kanya.
Mahal na mahal talaga niya yung, yung pag-climb eh. So, somehow, masaya na rin kami na nagawa niya yung pinakagusto niyang gawin bago siya nawala. At the same time, nalulungkot kami kasi sana uh, may chance na sinama niya kami.
Sabado nung madiskubre sa delikadong bahagi ng Mount Maculot ang naaagnas ng bangkay ni Victor na umakyat sa naturang bundok noong Pasko ng Pagkabuhay. Bumagsak siyang padapa o naka-face down, batay sa nabasag niyang panga at nagtamo rin ng iba't ibang fracture o bali sa katawan. Wala pang pinal na desisyon ang pamilya Ayson kung hanggang kailan ibuburol ang labi nga ni Victor, pero dito na rin mismo sa columbary ng Mount Carmel Parish ilalagak ang kanyang abo. Susan, Joel?
Maraming salamat, Mav Gonzales.